Okay mga boss, welcome back. At may mga katanungan kasi na dapat kong sagutin. Ito gawa natin ng video para mas malinaw. Dapat kasi doon to sa Basic Bob Reacts na i-upload natin. Pero mas siguro mas maganda na dito sa main channel natin ilagay itong video na to para mas malinaw kasi mas marami ditong nagtatanong na ano eh. Ano ba yung tanong natin? Yung ano mga boss, teka lang, ubo ko. <coughs> Nasa mid ako. Yung mga magpapaturo, yan. Yan, magpapaturo. Gagawa natin ng paliwanag yan kasi maraming gusto magpa-tutor, yung personal tutor ata yung gusto nila. Kaya lang, lagi ko namang dinidecline. So, natatanggihan natin. Yung iba okay naman. Yung iba naman kasi, tawag dito, parang sumasama ang loob. <laughs> Minsan nadadalihan, nababanatan ako, sabi, yabang mo naman, porket lumaki ka lang, lumago lang yung channel mo, ganito ka na. So mga boss, eh, papaliwanag ko sa inyo. <laughs> Papaliwanag ko sa inyo kung bakit hindi ako pwede. Unang-una kailangan kasi ipaintindi ko sa inyo na kung ano yung nasa video na ina-upload ko, ibig sabihin, yun lang talaga yung kaya kong i-offer sa inyo. So wag niyo akong hanapan ng <laughs> hindi parang ano eh, para ako naninirmo nito eh. Wag niyo akong hanapan ng mga bagay-bagay na yung ano, mga bagay, maingay, bagay-bagay na hindi ko naman sigurado yun at hindi ko naman alam yun eh. Hindi lahat ng ibabato nyo sa aking tanong o ikukonsulta nyo sa akin ay mas susolusyonan ko, masasagot ko. Hindi. Pero siguro kung may alam ako doon sa tinatanong nyo, kung kabisado ko yung tinatanong nyo, sasagutin ko naman kayo, ipapaliwanag ko naman. Pero kung yung tanong nyo <laughs> naman ay hindi maganda at <laughs> wala sa lugar o hindi tama yung tanong nyo, paano ko sasagutin yun? Yun. Kasi ang dami kasing nagpi-PM sa akin. May iba nga ino-offeran, babayaran ako. So, kailangan turuan. Ang alam ko kasi doon sa turo, yung magpapatutor, parang gano'n na nga. Yung iba nga, basta na lang nagtatanong eh. Basta na lang magtatanong, hindi mo lang nagpapaalam kung busy ka ba o may ginagawa ka ba, kung ano bang ginagawa mo. Normal lang din naman yan kasi hindi nyo naman alam yung daily life ko, kung anong ginagawa ko after ng ano, after kong humarap sa camera, hindi nyo naman alam kung anong ginagawa ko. Kaya okay lang din yun. Baka iniisip din ng iba na pagkatapos ko mag-vlog, wala na akong gagawin, basa-basa na lang ako ng comment, ng chat. Hindi naman po ganun talaga eh. At hindi naman kasi itong pagbablog yung ano, yung pinaka source of income ko. So pinakatrabaho ko talaga mga boss ay nagre-repair ako, may repair shop ako. Kaya yung mga Mga magpapa-personal tutor, pwede siguro yun kung halimbawa ganito, hindi na ako nagba-vlog o kaya hindi na ako nagre-repair. O nagba-vlog na lang ako, hindi na ako nagre-repair, pwede siguro yun. Pwede tayo maglaan ng oras doon. Kasi ang kalaban natin dyan mga boss, hindi naman sa pagdadamot eh. Hindi naman dahil sa madamot o suplado, isnabero. Yung oras. Yung sa isang araw, ilang oras bang kukonsumuhin mo? So maghapon. Kadalasan kasi ang oras ko ay hinahati-hati ko lang din. So may oras tayo para sa pamilya, may mga obligasyon tayo para sa pamilya na dapat gawin. Then may mga obligasyon din tayo sa repair shop na dapat tapusin. So may mga nagpapagawa. Ayoko din naman kasi yung habang may tinotroubleshoot ako, hawak ko yung cellphone, may tinitester ako, nag-voltage checking, hawak ko cellphone, tapos nagre-reply ako sa inyo. Yung iba mahusay sa ganun. Habang ano, may time pa sila, kaya meron talagang mga magagaling na habang nakakapag-repair, nakakapag-reply pa. Ako pa minsan-minsan, oo. Pero hindi ko talaga kaya kasi marami nagtatanong. So mga boss, ganito na lang para maintindihan din ng iba kung bakit yun, no? So yung isang araw ko ay hinahati yan sa 3 oras. Ang dalawang malaking porsyento dyan ay para sa pamilya at para sa pag-repair. So yung repair shop, yun po yung source of income ko, doon talaga kumukuha yung ano na kinabubuhay ko. Then may kaunting portion pa na nilalaan ako, yung konting portion na lang kasi mas malaki talaga yung portion na kinain ng repair. So may konting portion tayo na nilalaan para pag-reply ng comment, pag-edit, tapos pagsagot din sa mga inquire ng customer. So minsan sinisingit din natin doon sa natitirang oras na yon, yung may mga pakonting nagtatanong. Kaya lang yung iba ang daming follow-up question. So hindi ko na nare-replyan yon. Minsan kinabukasan ko na ma-replyan yung follow-up question ko. Follow-up question ko. Napatingin kasi ako sa asawa ko, sobrang ganda eh. Ay, binigyan ako ng napatingin. Nabigay ng ano eh. <laughs> Na-distract ako, palapit sa akin. So, follow-up question nyo, hindi ko na agad nasasagot yun mga boss. Kasi, minsan tawag dito, kung pwede ko nga lang i-screenshot yung mga nagtatanong.
Bukod doon sa ano ha, bukod doon sa mga nagko-comment doon mismo sa video, kasi meron yan eh. Sige, paliwanag natin. Ang chat sa page natin na Basic Bob, tapos yung ginawa kong pangalawa, yung para sa Buhay Technician, tapos yung mga comment para sa FB page natin. Actually, isang page na lang yung pinapatakbo ko ngayon. Yung FB page natin na Buhay Technician, hindi na ako nagpo-post nga doon para ano, malamang may mga tanong doon na hindi ko na na-replyan. Kasi nahirapan na ako mag-switch account. So, yun na yun sa page ng Basic Bob. Tapos yung sa tatlong channel natin na comment, yung comment doon sa tatlong channel natin. So pinagkakasya ko yun doon. Tapos yung mga gagawin pa nating video. So nag-edit tayo. So pag nagre-repair tayo, teka lang. Pasensya na, natutuyo na lang. So minsan pag may ginagawa tayong amplifier na naka-vlog, so hahaba din yung oras na kakainin niya. For example, ilang oras na tayo ngayon? 7 minutes. So pag ang isang amplifier gagawin natin ng 7 minutes, pag naka-vlog yan mga boss, aabutin ng 30 minutes yan. So kakain din ng oras. Okay. Hindi natin pwedeng isakripisyo yan kasi nagba-vlog tayo. Kaya mga boss, paunawa na lang sa inyo na kung gusto ng pagpapatutor ng personal, hindi po talaga ako pwede. Hindi lang dahil sa ayaw ko, hindi lang dahil sa isnabero ako, wala na po akong oras para dyan. Ayoko pong isakripisyo yung oras ko para sa pamilya ko <laughs> para mag-personal tutor ako. So mga boss, yung iba kasi napapansin ko, nasobrahan na sa trabaho. Tapos yung para sa oras sa pamilya napapabayaan. Ay ayoko naman mangyari yun na mapabayaan ko yung oras ko sa pamilya ko. Hindi pwede sa akin yan. Kaya sa mga nagpapaturo o gusto ng personal tutor, magbabayad man o hindi, pasensya na. Sa ngayon, tablado. <laughs> Yun ang katotohanan, tablado kayo. Magtanong kayo, yung isa dalawang tanong okay lang. Pero yung magchat-chat tayo maghapon, siguro balang araw magagawa natin yan. Pero sa ngayon, hindi talaga kaya ng oras. Yun naman talaga eh. Meron naman mga boss may ituturo ko dyan sa inyo. Meron namang online training, yung mga ganon. So try nyo yung mga ganon. Tsaka sa mga FB group, meron din namang ano, meron din naman talagang, yun talaga yung linya nila, yun ang pinakahanap buhay nila, yung mga magtututor. Merong face to face, meron namang online lang, meron namang through GC, yung mga group chat, yan. Pwede sila doon. O kaya kung mga ano, mas maganda kasi kung ako sa inyo sa mga gusto matuto maging ano, o in general gusto maging electronics technician, Mas maganda siguro ano, pag wala kayong budget, magtisda muna kayo. Yun ang pinakamagandang pundasyon o pinakamagandang core. Kung magtisda muna kayo, then pag may budget na kayo, electronics kayo. Then, attend kayo ng mga seminar pag kumikita na kayo yan. Actually, ako dapat mag-attend ako ng seminar sa LED, LCD, LED, LCD repair, troubleshooting yun. Hindi pa ako nakapag-attend. So, try nyo yun mga boss. Ang dami naman paraan. So, hindi naman lahat kasi ng knowledge dito sa mundo o sa dito lang mismo sa ano, sa mundo ng electronics ay makukuha nyo ng libre. Dapat nga ano, malaking pasalamat na tayo na mayroong YouTube, Google, mayroong mga FB groups na nakakuha tayo ng impormasyon at mga dagdag kaalaman na libre. <clears throat> 'Di ba malaking ano yan. Nung panahon ko wala pang Google, wala pang YouTube, wala pang ano, magtanong ka sa mga senior tech noon, napahirapan pa. Ang dami, kailangan magpakaalipin ka muna. Gusto mo matuto, magpakaalipin ka sa shop. Minsan ano eh, minsan yung iba nag-OJT kahit walang sweldo, matuto lang. Kahit hindi nga tinuturuan ng direkta eh. Nood-nood lang eh. Basta desididong matuto eh. Napipick up nood, ano, lista, nood, lista. So, kanya-kanyang ano lang yan mga boss. Kung gusto nyo matuto, may paraan na iba. Yan, hindi naman po lahat ay ano, hindi naman po lahat ay madadala sa spoon feeding. Spoon feeding kasi yung ibang ganyan eh na halos lahat na lang itatanong, ayaw magkusa, parang ganun. Yun lang mga boss.